Sino ba namang hindi maiingganyong maligo kung ganito kaganda? Hi guys, it's me Mel and welcome to my vlog.
Vlog.
Ganito nga pala yung preparation namin sa sasakyan papunta ng Santa Lucia Hot Spring. Sayang nga lang at hindi ako nakapag-video sa daan.
Sayang
Sana nakita ninyo kung gaano kaganda yung daanan namin dito sa Puerto Princesa. In a short story, nandito na nga kami sa location na ang Santa Lucia Hot Spring, mga mi.
sa
At heto nga, nagsisimula na kaming bumaba sa aming sinakyang truck. At sobrang dami nga namin dyan at siksikan nga kami sa isang sasakyan na yan. Bali, outing nga pala ito ng kasama ko mga health worker, barangay tanod at sa barangay council. At yan nga, kanya-kanya na kaming dala at baba ng ating mga dala-dalang mga baon.
at
At yan nga, makikita ninyo puno-puno pa dyan sa taas.
taas
Dali-dali na nga bumaba ang lahat dahil nga excited ng maligo. Tulad ko nga, yung iba rin mga kasama namin ay first time ding makarating dito. Bali, sa mga oras na ito, exclusive nga lang pala tong area na to para sa mga taga-barangay Kamuning. Libre nga lang palang maligo dito at free entrance mga mi. Pwede kang magbaon ng mga pagkain, bawal nga lang magdala ng alak. Napaka-refresh naman ito dito, mi.
ni
Napakaaliwalas nga ng area na to. Sa paligid nga ay marami mga lamisa dyan, mi.
to at
Bukod dyan, sa kabila naman ay marami ring mga cottage na pagpipilian. Dyan naman sa paliguan ay hindi pwedeng iakyat yung tsinelas, kailangan iiwan lang sa baba ng hagdan.
diyan
Bali, merong limang klaseng swimming pool nga pala dyan.
M
Merong pambata, merong mainit, may katamtaman, may maligamgam, may sobrang init. At this point nga, kailangan ko maghanap ng mabibilhan ng gamot dahil nga may sinat yung aking boy. Pero nakakalungkot dahil wala pala silang tindang gamot dito. Mabuti na lang yung tindera nila dito, yung bantay nila at empleyado nila dito ay mayroon palang dala-dalang gamot. Yun na lang yung binigay sa akin. Thank you po, madam and sir. So ayan, pabalik na tayo mga mi.
sir.
So ayan nga, welcome Santa Lucia Hot Spring. Etong mga kasama namin ay busy-busy nga mag-ayos ng mga daladalang baon.
Napaon
Napakarami nga namin daladala ang mga baon, pagkain, mga mi. Yan nga palang natatanaw ninyo ay puro cottage yan.
mi syempre
Siyempre kami-kami lang din naman dito kaya kanya-kanya kaming hanap ng mga cottage namin, mi. First time kong makarating dito, mi, kaya syempre kailangan dalahin ko rin yung mga kids ko.
ko
Syempre diba, langan ako lang. Dito nga pala sa area na to, mi, ito yung pinakamainit na area. Sa kanilang apat, ito yung pinakamainit sa harap. Pangalawa naman ay yung sumunod sa kanya. Ito naman yung pambata, mga mi. Saktong-sakto nga lang ang ligamgam nito dito. At hindi nga rin pala ito malalim. Sakto lang din tong pambata, mga mi.
at
Sigurado akong hindi ka rin lalamigin dito dahil nga maligamgam. Super refreshing nga dito, mga mi.
super
Ang aliwalas pa sa kapaligiran. Yung paligid nga pala niya ay puro green ang makikita mo.
yung
Umaagos nga pala to yung mga tubig niya dito sa pool, mga mi. At hindi ito sabi pabalik-balik. Mamaya, papakita ko sa inyo kung saan nanggaling yung tubig na Na nandito mga mi.
Na
Napakalinaw at napakalinis ng tubig. At super lawak nga pala ng area na to mga mi.
at
Alam niyo bang maraming gumagalang mga wildlife dyan sa taas?
mas gaano
Maraming mga monkeys dyan mi. Gaano ka ba katagal makakarating dito? Simula sa National Highway, pasok mo sa gate na papuntang Santa Lucia Hot Spring, mga mahigit 1 kilometro pa mga mi ang tatakbuhin bago mo marating ang area na to.
pag mga
Mi, pahingi ako adobo, Mimi.
Huwag ka lang dyan, kaya tiningin.
Pahingi ako. Mi, pahingi ako adobo mo, ha? Para man yun sa lahat.
Saan? Ah, mainit nga dito. Dito na gagaling yung tubig na nandoon sa hot spring. Ayan o, may kumukulo-kulo. Ayan. Ito nyo, may gumagalaw-galaw na tubig yan, kumukulo-kulo. Mainit. Pero alam nyo, hindi siya maamoy. Ito yung area na sinasabi ko sa inyo kung saan nanggagaling yung tubig na nandoon sa baba, na nandoon sa pool, mga mi.
na
Kaibahan nga lang ay sobrang init dyan. Siyempre yung nandito sa pool na sala na. Kaya malinaw siya mga mi. Nakaka-relax talaga ng maligamgam mga mi. Sobrang sarap magbabad dyan. Ito yung napakaganda kung halimbawa meron kang mga pasma-pasma sa katawan.
Doon sa taas meron pa.
Ayan, nagsasayawan na mga mi habang nag-aantay ng aming masasakyan. Nangunguna talaga dyan yung aming barangay kapitan. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-follow sa aking Facebook page, like at mag-subscribe sa aking YouTube channel, Mel Vlog. At i-click ang notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong upload na video. Thank you guys!
No, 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 no. <laughs>
Oy, ano na yung mga sasagip dyan, ha? Meron naman pa dyan?